Si Karel Kath Lopez, isang proud Davaoenia at ipinanganak noong July 6, 1998. Mula sa serye ng Rejections, ngayon, isa ng sikat na Filipino TikTok star. Pangarap noon ni Karel na maging isang flight attendant. Paulit-ulit siya nag-apply, pero paulit-ulit ding na-reject.
Kasi gusto ko talaga mag-FA. PAL, Cebu Pacific, Air Asia, bumabiyahe pa ako ng GenSan. On the spot, sasabihin sa'yo eh, hindi ka tanggap.
Pero sa halip na sumuko, ibinahagi niya ang kanyang kwento sa It's Showtime Online U at dito siya nagsimulang makilala. Mula roon, pumatok ang kanyang mga nakakatawa at relatable skits sa TikTok at Facebook.
Babe, 4 years na tayo. Hindi ka pa nagloloko. Okay ka lang? Patingin na lang ng cellphone mo. Patingin na lang. Bakit hindi ka natataranta? Sa Instagram na lang. For sure may mga fina-follow ka mga babae. God is with you.
Ngayon, may higit 2 million followers na siya sa Facebook, halos 889,000 sa TikTok na may lampas na 20 million likes at libo-libong subscribers sa YouTube at Instagram. May mga video pa siyang pumalo ng higit 9 million views.
Liza Soberano, napakaganda mo. Pwede mo jowain kahit sino man gustuin mo. Wag lang to.
Lumabas din siya sa mainstream TV sa It's Showtime, kung saan tampok ang kanyang inspiradong journey mula rejection hanggang online fame. Minsan na rin siyang na-feature sa pep.ph, isa sa leading entertainment news website, dahil sa kanyang viral na kwento ng steak misadventure. Unang beses niyang kumain ng steak, inakala niyang 400 pesos lang. Pero pagdating ng bill, 6,000 pesos pala dahil 400 pesos kada gram. At matapos ang lahat, ang kanyang punchline, "Huwag niyo kong kakausapin." Si Karel Kath Lopez, isang Davaoenya na nagpapatunay ang rejection pwedeng maging simula ng mas malaking tagumpay. Sa kabila ng ilang kritisismo, patuloy siyang umaangat. Patunay na mas malakas ang katatawanan at katatagan kesa sa negativity.